Hmm, makarelate ani dol kanarong yung.
Kana ra gyud mukaon ay puso dol. Tinuod na. So kanang wala kaila ni dol, kanang nanib- nanibago. Wa gyud. Kanay puso dol. Kini bro, makapadako po ni siya dol. Makapadako kuan ba? Eh. Sus dol, ulan sad. Mapasa gini karon. Okay. Ayos. Ni mga idol. So kana po ni siyang kapayas dol. Ay kung kapayas ni tawag gani kining puso. Oh. Tawa dol ha. Hmm. Naano ni siya kay nindot to tong pino-pino daw. Oh, di ba? Oh. Tanawan nyo na ayo dol. Oh. Kay butangan daw ni siya daw og kining asin. Para daw katong mga
Tulos na mawala.
hmm, mga tulos-tulos. Mawala daw.
Uwi kayo.
Okay, salamat dol. Hmm. Ayan siya. Oh. Tapos, ito na yung sobra. So, wag na natin yan isali. Pero sa, pero sa ibang tao magluluto niyan, pwede yan isali. Yan na siya. So, ilagay natin dito. Wala tayong ano, wala tayong asin. Wala tayong mamaya na yan. So, yan, gagawin natin ng basura. Ayan. Ayos, diba? Kahit ano lang pwede nating lutuin. Wala. Walang mantika. So, ako'y asin. So, karon na lang nato lutuon. Kay wala man tay asin.